Hello, good evening. Oo, good evening na pero nagkakape ako. Sinasabi ko naman sa inyo eh, pampatulog ko to. May sasagutin pala akong isang katanungan. Sabi kasi, papayag ka ba? Bisaya kasi yun na tanong. Sugot ba ka nga 2 million imong engagement ring pero imong ugangan si Annabel Rama? So, yun ang tanong. Kung sa Tagalog, papayag ba daw ako na 2 million worth of 2 million ang aking engagement ring, pero si Annabel Rama ang magiging biyanan ko? Ang sagot ko dyan ay kahit gaano pa ka pugi yung anak nila, kahit gaano pa sila kayaman, hindi ko tatanggapin yan. Hindi ako papayag. Bakit kamo? Iba ang ugali ni Annabel Rama eh. Kasi pag halimbawang boring siya sa buhay, kahit mayaman naman sila, nabobore din yan eh. Pag naboring siya, naghahanap siya ng kalaban. Hindi siya tatahimik <laughs> hanggat hindi niya makakalaban yung tao. <laughs> Kahit gaano ka pa dyan ka, ano, kabait siguro. Kaya, ayoko. Bahala na kayo dyan. Inyo na yung 2 million nyo. <laughs> I want a peaceful life. <laughs> Hindi yung magkabiyanan ka ng ganyan. Yung pag naboboard, naghahanap ng kaaway. <laughs> Magkakape na lang ako. Kahit mahirap ang buhay ko. Kahit mananatili na lang akong ganito. Single habang buhay kung yan na lang ang natitirang biyanan sa mundo. <laughs> Ah, di ba? Anong sagot niyo doon? Kayo naman ang sumagot. <laughs>